Good morning mga idol. Uh, ngayon ay maliligo tayo mga idol. Uh, pupunta natin at ipapakita ko sa inyo kung ano yung aming paliguan dito. Bali ako dito sa palayan. Oh, punta na natin. Pagpasok nga pala namin dito mga idol ay seven to eleven. Yun, kaya dapat maligo na tayo. So bali dadaan tayo dito mga idol sa ano, palayan. Ang lawak ng palayan dito mga idol, oh. Yan, oh. Ang paliliguan ko doon mga idol ay yung patubig ng palayan dito sa Pamplona. Medyo kulang din kasi sila sa tubig kaya meron silang mga pump. So ayun yung aking dalawang kasama, oh. Nauna nang naligo. Medyo malayo-layo lang kasi yung lalakarin para makaligo. Kailangan maligo mga idol kasi masakit sa katawan pag hindi ka nakaligo. Mainit yung trabaho. Ayan yung dalawa natin kasama mga idol, oh. Ayan, oh. Nauna na sila. Ayan. Bale yun yung barracks, yung mga barracks ng mga katrabaho kong tao dito. Medyo malapit na tayo mga idol sa ating paliliguan. Yan, oh. Yung pagtatanim pala dito ng palay ay yung, ano ba yung tawag doon? Yung sinasaboy lang. Sa amin yung tawag dyan ay tiprak. Pero doon sa amin yung pagtatanim ay yung ano talaga, tinutusok pa. So yun mga idol, oh. So ayan mga idol, oh, ang laki ng puno, oh. Yan. So ito yung aming paliguan dito sa Pamplona. Ayan, oh. Lakas ng tubig, oh. Diba? Ayan yung makina niya, oh. Diesel. So dito kami naliligo mga idol. Dito na rin kami naglalaba.
Ang sarap ng tubig mga idol. Ano? Ang lamig ng tubig dito mga idol. Ang sarap maligo.
Ito na rin kami naglalaba. Diretso. Bilis na magbanlaw, oh. Sabon lang, okay na mga idol. Kasi basta bawal ang hawak ko eh. Sabon lang, amoy lang ang sabon, ayos na.
Okay mga idol, goods na tayo. Uh, tapos na tayo maligo mga idol. O, uwi na tayo ng barracks. Tapos na tayo maligo. So shout out sa mga taga-Gabi. Kasama namin dito si Kagawad Manggalino. Ayan oh. So yun mga idol, yung aking mga kasama. Tapos na sila maligo kaya kumakain na sila. Para ready na para mamaya sa trabaho. At yan yung mga idol, ang laki ng aming saingan kasi marami kami dito nagtatrabaho. Ah, ayan oh. At yung natitirang ulam ay para sa akin na lang yung dalawang itlog. Yan ang aming almusal.
Ayan ang aming kanin mga idol. Ang almusal ko pala ito mga idol, yung hilaw na ampalaya at dalawang itlog na may toyo. So hanggang dyan lang muna mga idol. Keep safe and God bless you all.